Sige na, ano ang kondisyong yan?
Ituturo mo sa amin ang kusa ng aswang na pumatay kay Arman. Kilala mo naman siguro siya, hindi ba?
Sinong Arman? Ang albularyo ba?
Itong dapat sa mga kagaya mo, aswang!
Ah! Likod ko! Demonyo kang bata ka! Sige pa, huwag kang tumigil! Undayan mo na sibat ang katawan niya. Eh, sandali, tutulungan na kita.
Sige po, Lo! Pinagpalang araw po sa inyo, Kabanong. Ako nga pala si Benji. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo itong isang hindi ko malilimutang karanasan nung ako'y bata pa. Ang aking Lolo Usteng ay isang sikat na albularyo, lalo na sa Negros at Iloilo. Madalas, sumasama ako sa kanya kapag may ginagamot siya. At kahit sa murang edad, hindi ko namalayang natututo na rin pala akong manggamot. Isang gabi, Lolo Usteng, Lolo, tulungan mo ko. Mukhang delikadong sitwasyon niya.
Benji, apo, gising! Ay, nananaginip ka na naman ng masama.
Tama po kayo, Lolo. Pinabangungot na naman ako. Hindi ko alam pero parang totoo talaga. Hindi ko po maalis sa isipan ko, Lolo.
Bakit? Huwag mong sabihin na nananaginip ka na naman na nakasakay ka sa kabayong kamukha ng kapitbahay nating si Petra. <laughs>
<laughs> Hindi po ganun, Lolo. Iba po eh. Seryoso po ito.
Eh kung hindi ganon, eh ano?
Ang kaibigan niyo, si Ka Arman. Siya ang napanaginipan ko. Ewan ko ba hanggang ngayon, kinakabahan pa rin po ako eh.
Eh bakit? Ano bang patungkol sa kanya?
Nakita ko po yung kaibigan niyong pinagtutulungan patayin ng mga aswang.
Ay nako, eh pabayaan mo na. Isang malakas at magaling na albularyo yan. Kaya alam ko na walang masamang mangyayari sa kanya. Sisiw lang sa kanya ang mga nilalang na yan.
Pero iba po ito eh. Parang may gustong ipaalam sa atin, Lolo.
Ano kaya kung bumalik na muna tayo sa Negros?
Hayaan mo, kapag bakasyon na eh, pupunta tayo ron. Gagala tayo sa mga magagandang galaan doon.
Eh, baka kailangan tayo ni Ka Arman, Lolo. Baka po talagang may nangyayaring masama sa kanya.
Eh, malabo yung iniisip mo, Apo. Ay, teka, ikukuha muna kita ng maiinom na tubig.
Sige po, maraming salamat, Lo. Nang makaalis na si Lolo, nakaramdam ako ng kakaibang lamig sa katawan. Lumakas ang tibok ng puso ko. Kaya hindi ko naiwaglit sa isipan ko ang kaibigan ni Lolo. May kutob ako na kailangan ng kaibigan ni Lolo ng tulong, pero wala naman akong magagawa. Pagkabalik niya, ininom ko ang tubig saka minabuting bumalik na lang sa pagtulog. Kinabukasan, nagising ako dahil sa mga pagkukwentuhan sa labas ng bahay. Bumangon ako at lumabas saka napalunok ng laway ko nang makita sina Ate Almira at Kuya Hernan. Wala na po si Tatay Arman, Lolo Usting. Pinatay po siya.
Ha? Eh, bakit siya pinatay? Sino ang may gawa nito? May nagawan ba siya na kasalanan?
Wala naman po eh. Pero natagpuan namin siya sa labas ng bahay namin, duguan at wala ng mga laman loob. Tuyot na rin ang dugo niya nang madatnan namin.
Diyos mio, saan ba siya pumunta? Kung hindi ako nagkakamali, aswang ang may gawa na sa kanya.
Hindi po kami sigurado, Lolo Usting. Kaya nga po kami nandito kasi alam namin na ikaw lang ang makakatulong sa amin. Tama po si Almira. Hindi po namin mapagkakatiwalaan ang iba niyang mga kasama. Mahirap na. Baka isa pa nga po sa kanilang nagkanulo kay tatay eh.
Eh teka, bago ba mangyari yun sa kanya, may napansin ba kayong kakaiba? May naikwento ba siya sa inyo?
Wala naman po. Basta napansin lang namin siyang balisa. Mga isang linggo po bago mangyari sa kanya yon.
Sigurado na may mga pahiwatig na sa kanya ang gabay niya. Pero hindi lang niya pinansin masyado. Baka nang gabing mangyari sa kanya, may babala na sa kanya. Pero hinayaan lang niya.
Siguro nga po, Lolo. Ang gusto lang sana namin ngayon eh, malaman kung sino ang gumawa nito sa kanya at kung anong naging atraso ni tatay sa kanila. Noon din, lumapit ako sa kanila. Saglit silang tumigil sa pagkukwentuhan, pero agad ding nagpatuloy. Isinali nila ako, kaya ikinuwento ko ang naging panaginip ko. Napailing na lang ang magkapatid at lalo nilang kinumbinsi si Lolo Usteng na tulungan sila. Nagpaalam ang magkapatid na puno ng pag-asa. Nung kami na lang ni Lolo ang naiwan sa bahay,
Benji, pupunta ako sa Negros bukas. Aalamin ko kung anong magagawa ko para kay Arman.
Sasama po ko sa inyo, Lo. Ayoko pong maiwan ng mag-isa rito sa bahay. Mag-isa lang po ako dito eh.
Sino may sabi na dito ka sa bahay mananatili? Doon ka muna kina Petra. Mamaya, pupunta ako roon at kakausapin siya.
Ayoko po, Lolo Usting. Baka po kung anong gawin niya sa akin. Sasama na lang po ako sa inyo.
Pero mas delikado kung sasama ka sa akin kina Arman. Hindi tayo sigurado kung ano talaga ang pumatay sa kanya. Gusto kong malaman ang totoo at mapuksa ang kung anumang nilalang na gumawa nun sa kanya. Sige na, maiwan ka na lang dito.
Lolo Usting naman eh. Sige na po. Pangako, hindi ako magiging makulit doon. Tutulong po ako sa inyo. Basta ayaw ko lang pong maiwan dito.
O siya, sige. Sasama ka sa akin. Pero ipangako mo sa akin na hindi ka magiging pasaway doon.
Opo, Lolo. Pangako po. Isasama na po ba ninyo ako?
Oo, Benji. Basta huwag ka ring aalis sa tabi ko, ha? Hindi mo pa gaanong pamilyar ang lugar na yon.
Napatango ako kay Lolo. Noong mga panahong yun, minabuti naming ihanda ang mga dadalhin sa pagpunta sa Negros. Subalit, dahil may mga gagamutin pa kami ni Lolo, minabuti naming tapusin muna yon bago kami pumunta kina Ka Arman. Makaraan ng 3 araw nang matapos na ang panggagamot namin, nagpasya na kaming tumungo sa Negros. Pagdating namin doon, malugod naman kaming tinanggap ni na Kuya Hernan at Ate Almira. Maligayang pagdating po rito sa amin. Halika po kayo sa loob ng bahay. Pasensya na po kayo sa sitwasyon namin ha. Mahirap lang kasi talaga kami.
Ay wala kang dapat na ihingi ng tawad. Pare-pareho lang naman tayong mahirap. Eh teka, bakit ba hindi niyo binubuksan ang kabaong ni Arman?
Eh kasi po, hindi talaga magandang sitwasyon ng bangkay niya eh. Ewan ko nga ba kung sino-sinong demonyo ang gumawa niya sa kanya. Gusto po namin ipaghiganti si tatay. Pero wala kaming kakayahan na gawin yon. Hindi rin po namin alam kung sinong may gawa nito sa kanya.
Huwag kayong mag-alala. Ipinapangako ko sa inyo, bago pa man mailibing ang tatay ninyo, magagawa na nating malaman at magantihan ang kung sino mang gumagawa nito sa kanya.
Maraming salamat po, Lolo Usting. Pasensya na po kayo kung naabala pa kayo dahil sa problema namin.
Eh, walang problema. Kaibigan ko si Arman. At hindi ako papayag na hindi mabigyan ng hustisya ang pagkamatay niya. Gagawin ko ang lahat para malaman ang katotohanan tungkol dyan.
Salamat po. Pero teka, mas mabuti siguro kung magpahinga na muna kayo. Mukhang pagod po kayo eh.
Huwag na. Itong si Benji na lang siguro. Apo, gusto mo bang matulog muna?
Kahit wag na po muna, Lolo. Hindi naman po ako napapagod eh. Mas gusto ko pong makipaglaro muna sa labas.
Eh teka, napag-usapan na natin yan ah. Mamaya, baka kung ano pang mangyari sa'yo roon.
Pero Lolo...
Dito ka na lang. Wala kang kakilala roon eh. Baka mapag-interesan ka ng mga masasamang elemento sa paligid.
Eh, lalabas din naman po ako. Kung gusto mo, Benji, sumama ka muna sa akin. Talaga po, Kuya Hernan? Lolo, pumayag na po kayo.
O siya, sige. Basta, huwag ka magtatagal ha. Kung may mararamdaman kang kakaiba, pumasok ka kaagad dito.
Sige po. Lumabas kami ni Kuya Hernan. Ipinakilala niya ako sa mga batang kagaya ko at nakipaglaro naman ako sa kanya. Nasa kalagitnaan pa kami ng paglalaro nang may maaninag akong isang babae na nakatayo malapit sa malaking puno. Nakatitig siya sa bahay ni Naka Arman, kaya tumigil ako saka itinuon doon ang buong pansin ko. Nagsimula nang lumakas ang kabog ng puso ko, Kabanong. Akmang pupuntahan ko sana si Kuya Hernan sa inuupuan niya. Nang makita kong pumasok na siya sa kanilang bahay. Dahil dito, nagmadali din akong pumasok doon saka lumapit kay Lolo Usting.
Oh, bakit parang iba yata ang ekspresyon ng mukha mo, Apo? May umaway ba sa'yo sa labas?
Wala po, Lolo.
Eh, bakit naman ganyan ang mukha mo?
Eh kasi po, may nakita kong isang babae na nakatayo malapit sa malaking puno.
Oy, ano naman ang masama ron? Baka nga kanayon lang naman ni Arman yun eh.
Hindi po, Lolo. May kakaiba po talaga sa kanya. Abot hanggang talampakan ng buhok niya eh. Tapos, kakaibang kasuotan niya. Parang sinauna na hindi ko po maintindihan.
Eh, sino kaya yun? Hindi kaya engkanto ang nakita mo?
Hindi ko po alam, Lolo eh.
Ay, hayaan mo na. Ang importante, hindi ka niya nilapitan. Baka kasi mapag-interesan ka niya. Hindi bale. Mag-aalangan namang lumapit yun sa iyo dahil sa mga gabay mo.
Nagpasya akong matulog. Nasa kalagitnaan ako ng mahimbing na pagtulog nang maalimpungatan dahil sa isang ingay.
Agad kong napansin na natutulog na rin pala siya sa tabi ko upang siyasatin kung ano ang nag-iingay. Lumapit ako sa pintuan. Doon, nakita kong tatlong tao na tila may pinaplanong masama sa kabaong ni Ka Arman. Agad kong napansin ang kakaiba at nakakabahalang aura nila. Lalong umigting ang takot ko nang mapansing pati ang mga nagbabantay ay nakatulog na rin sa hindi malamang dahilan. Noon din, nagmadali akong lumapit kay Lolo para gisingin siya.
Bakit ba? Ano bang nangyayari ah?
Nakatulog po ang lahat ng nakabantay sa kabaong. Nakauwi na rin po yung mga tao sa labas, Lolo.
Eh, ano naman ko? Ha? Teka, ano sinabi mo?
Tulog po ang lahat ng tao rito sa bahay at may mga lalaking nandito. Mukha pong may binabalak na masama sa bangkay ni Ka Arman, Lolo.
Eh, sandali. Lalabas ako at titingnan ko kung sino ang mga yon.
Sige po, sasama na rin po ako sa inyo. Basta po, tatlo sila, Lolo.
Eh, teka, wala naman ah. Sigurado ka ba na nakita mo? Baka guni-guni mo lang yon.
Eh, sigurado po ko, Lolo. Diyan pa nga po sila nakapwesto sa tapat ng kabaong, oh.
Eh, wala naman ah. Pero sandali. Halika. Samahan mo ako sa labas. Baka hindi pa nakakalayo ang mga yon. Pero bago yon, kumuha ka muna ng dalawang itak. Hindi tayo sigurado kung sino sila at kung ano ang pakay nila.
Sige po, sandali lang po. Nang makakuha na ako ng itak, nagmamadali kaming bumaba ni Lolo. Nang naroon na kami sa labas ng bahay, agad akong napatakip ng ilong ko dahil sa napakalansang amoy na nalanghap ko. Ganun pa man, hindi yun naging hadlang sa akin para samahan si Lolo sa pagronda sa paligid. Hindi rin kami nahirapan dahil napakaliwanag naman ng buwan ng gabing yon.
Hindi pa sila nakakalayo, Benji.
Siguro nga po, Lolo. Ano po kaya yung mga lalaking yun? Bakit kakaibang aura nila?
Base sa amoy ng hangin, kung hindi ako nagkakamali, mga aswang sila. Baka balak nilang nakawin ang katawan ni Arman.
Eh, bakit naman po?
Yan ang hindi natin alam. Eh, teka, baka isa sila sa posibleng makakapagturo sa pamatay kay Arman.
Eh, ano pong plano niyo, Lo?
Susundan ko sila para malaman kung saan sila nakatira. Aalamin ko rin kung ano ang kinalaman nila sa pagkamatay ni Arman. Malakas ang kutob kong may kinalaman sila.
Samahan ko na po kayo, Lo, para naman may alalay po kayo.
Huwag na, Benji. Delikado ang pupuntahan ko. Hindi ko alam kung sino ang kaaway ko at magiging kakampi roon.
Pero kung kasama po ninyo ko, makakasiguro po kayo na meron na kayong isang kakampi. Sige na po, gusto ko makatulong sa inyo eh.
Oo, siya, sige. Dahil hindi naman maiiwan nina Hernan ang bangkay ng tatay nila. Papayagan kitang sumama sa akin. Ngayon din, aalis tayo. Kailangan masundan natin ang tatlong yon.
Eh, paano po kung nakakalayo na sila? Baka po kung maligaw pala tayo, Lo.
Hindi naman siguro. Malakas ang gabay ko. At alam kong ituturo niya tayo sa dapat nating puntahan.
Sa halip na bumalik sa loob ng bahay nina Kuya Hernan, nagpasya kami ni Lolo na sundan ng tatlong lalaki na pinaghihinalaan naming aswang. Habang naglalakad, may mga inahabilin pa sa akin si Lolo patungkol sa magiging kalagayan namin kapag nakarating na kami sa kuta ng mga aswang. Nang makapasok kami sa isang malawak na kagubatan, may naulinigan kaming boses ng isang matandang babae na humihingi ng tulong. Lolo, may humihingi po ng tulong. Mukhang dyan lang sa unan banda. Puntahan po natin at tulungan.
Huwag kang padalos-dalos, Benji. Hindi tayo pamilyar sa gubat na ito. Huwag mo nang pansinin yan at baka kung ano pang nilalang yan. Baka sinusubukan lang niya tayong linlangin.
Pero paano po kung tao palang humihingi ng tulong na yan? Mukhang matanda ang boses eh.
Ay, nako. Sige na nga. Tingnan lang natin kung anong magagawa natin. Pero ihanda mo ang sarili mo at baka aswang yan.
Sige po, Lolo Usting.
Tara na. Hanapin natin ang pinanggagalingan ng boses na yan.
Ayun! Ayun po, Lo. Mukhang malapit sa malaking bato na yan.
Sige, lapitan natin siya. Sumunod ka sa likuran ko, Apo.
Habang papalapit kami sa batuhan, nakaramdam ako ng bahagyang paninindig ng balahibo ko. Nang halos dalawang dipa na lang ang layo namin sa pinagmumulan ng ingay, nakita namin ni Lolo ang isang matanda na naiipit sa malaking bato. Nakabuwagag ang buhok niya at kulay dilaw ang kanyang mga mata. Nakita ko rin ang damit niyang animoy gawa sa balat ng hayop.
Tulungan niyo ako. Maawa kayo sa akin. Hindi ako makaalis sa malaking bato na ito.
Bago ka namin tulungan, sabi mo sa akin kung ano ka. Isa ka bang aswang?
Hindi ako aswang. Isa lang akong karaniwang matanda na naipit dito sa bato. Hindi ko rin alam kung paano ito nangyari sa akin.
Nagbabaga po mga mata niya, Lo. Hindi siya isang karaniwang tao. Baka po engkanto siya.
Tama ka, Apo.
Hindi siya isang karaniwang tao. Ngayon, tanda! Sabi mo sa akin kung ano ka talaga. Sino ka? Bakit mo inaaksaya ang oras namin?
Hindi ko inaaksaya ang oras ninyo. Sige, sasabihin ko na ang totoo patungkol sa akin. Isa akong bruha.
Bruha? Pinaglalaruan mo ba kami? Ano akala mo? Maniniwala kami sa mga salita mo?
Maniwala kayo sa akin. Nagsasabi ako ng totoo sa inyo. Isa akong bruha at nadaganan ako ng batong ito. Sige na, tulungan niyo ako.
Tutulungan ka namin pero sa isang kondisyon.
Sige na, ano ang kondisyong yan?
Ituturo mo sa amin ang kuta ng aswang na pumatay kay Arman. Kilala mo naman siguro siya, hindi ba?
Sinong Arman? Ang albularyo ba?
Siya nga. Bakit? May alam ka ba sa pagkamatay niya? Ipangako mong ituturo mo sa amin kung sino ang may sala sa pagkamatay niya. Tutulungan ka namin.
<laughs> At kung hindi naman?
Papatayin kita gamit ang itak ko.
<laughs> Tulungan mo muna ako. Sasabihin ko ang lahat ng nalalaman ko.
Kawawa naman po siya, Lo. Itulak na po natin ang malaking bato na umipit sa kanya.
Huwag kang magtiwala sa bruhang yan. Likas sa kanila ang pagiging masama. Hindi tayo dapat nakikipag-alyansa sa kanila.
Pero kailangan niyo ng tulong ko, hindi ba?
Sige, tutulungan ka namin kapalit ng pagtulong mo. Pero sa oras na malaman kong nilalansi mo lang kami, babalikan kita at susunogin ang buhay.
Tinulungan namin ni Lolo ang matandang bruha, Kabanong. Nang makatayo na siya, inambahan siya ni Lolo na tatagain. Sinabi naman niya na tapat siya sa pangako niya sa amin. Lalo pa at gusto rin niyang malaman namin ang totoo.
Hindi kayo ligtas sa gubat na ito. May mga mata at tainga ang aswang na yon sa kada gubat. Mas mabuti siguro kung sumama na muna kayo sa akin.
Saan naman po tayo pupunta? Eh teka, ano nga po palang pangalan niyo? Ako nga po pala si Benji at siya naman po si Lolo Usting.
Tawagin na lang ninyo kung Uray Gustia. Matagal ko nang naririnig ang pangalan ni Arman. Pero ni minsan hindi ko pa siya nakakasalamuha. Siguro dahil bibihira lang akong lumabas sa kuweba ko.
Eh kung bibihira kang lumabas sa kuweba mo, bakit ka narito? Ano naman ang pakay mo rito sa labas?
Oo nga po, saka malalim na ang gabi oh.
May mga inaabangan lang ako. Hindi ko inaasahan na gugulong pala ang isang malaking bato at madadaganan ako.
Sino naman ang inaabangan mo? Huwag mong sabihin na ang mga kakampi mong aswang.
Aba, hindi! Sa katunayan nga, umiiwas ako sa mga aswang na yon, lalo na sa pinakapinuno nila. May bagay kasi na nasa pag-iingat ko na gusto nilang makuha.
Eh ano naman po yun?
Saka na ninyo malalaman. Sa ngayon, bilisan ninyo ang paglalakad at malapit ng pumatak ang 12:00 ng hating gabi.
Basta, siguraduhin mo lang na hindi mo kami tatraidorin.
Huwag kayong mag-alala. Hindi ko kayo tatraydorin. Dahil ang totoo, ang pagbabalik talaga ninyo rito sa Negros ang inaabangan ko.
Pagbabalik po namin? Kilala mo po ba kami?
Hindi. Pero nakita ko kayong dalawa sa panaginip ko at alam ko na dito ka rin dating naninirahan sa Negros, Usteng. Alam kong busilak ang puso ninyo.
Kung inaabangan mo kami, ano naman ang pakay mo sa amin?
Una, alam kong mga albularyo kayo. Pero kung anuman ang totoong pakay ko, malalaman din ninyo yan kasabay ng pag-alam ninyo patungkol sa totoong dahilan ng pagkamatay ng kaibigan niyo.
Nagpatuloy kami sa aming paglalakad hanggang sa makarating kami sa tapat ng kuweba na matanda. Bago pumasok, sinabi niya sa amin kung anuman ang mga karga namin sa katawan ay magiging walang bisa yon sa loob. Napatango na lang kami ni Lolo. Dahil nabuo na rin naman ang tiwala namin sa bruha, sumama na lang kami sa kanya. Nang naroon na kami, binigyan niya kami ng mga makakaing prutas. Maliwanag din ang kuweba niya dahil sa mga sulong naroon.
Alam niyo, bantog yang si Armand dito. Marami na siyang tinulungan. Pero nung may makatagpo siyang isang babae, nagbago ang lahat. May mga haka-haka ngang hindi karaniwang babae yun eh. Kasi nagawa niyang asawahin.
Kung hindi siya karaniwang babae, ano naman siya?
Isa siyang reyna ng mga engkanto. Hindi lang basta engkanto dahil sa pagkakaalam ko, itiman ang uri niya.
Reyna ng mga engkantong itiman? Teka, hindi kaya sila ang pumatay kay Arman para makuha nila ang kaluluwa niya?
Hindi lang yan ang pakay nila. Baka may mas malalim pa roon.
Mas malalim po? Eh kung ang mga engkantong pumatay kay Ka Arman, bakit po natagpuan siyang walang mga laman loob at tuyot na rin ang dugo?
Yan ang hindi natin sigurado, pero kung talagang aswang ang pumatay sa albularyong yon, baka konektado rin sa engkanto ang mga nilalang na gumawa nun.
Kung nagkataon, hindi basta-bastang laban ang susuungin ninyo.
Bakit naman? Kung mga aswang lang at engkanto, makakaya ko silang labanan. Kailangan ko lang malaman ang totoo. Hindi ako gagawa ng hakbang laban sa kahit na sino hanggat hindi ko alam kung sino ang gumawa noon at kung ano ang rason nila.
Nasa kalagitnaan na kami ng pag-uusap na makarinig kami ng mga ingay sa labas. Sinenyasan kami ni Oray Gustia na ipagpatuloy na lang ang pagkain at nang mabusog kami. Lumabas na rin siya para tingnan ang paligid at malaman kung anong nilalang ang naroon. Nang nasa labas na ang bruha, nag-usap kami ni Lolo.
Hindi tayo dapat na magtiwala sa bruhang yun, Apo. Isa siyang bruha. Nilalang din siya ng dilim.
Oo nga po eh. Ang baho pa po niya. Parang ilang taon nang hindi naliligo. <laughs>
Huwag mong iparinig sa kanya yan. Baka maulinigan niya ang sinabi mo at kainin ka pa niya ng buhay. Sige ka. <laughs>
Eh, totoo naman po eh. Pero ano po kayang iniingatan niyang bagay? Bakit pakiramdam ko, konektado yun sa pagkamatay ni Ka Arman?
Eh, hindi ko alam. Huwag ka mag-alala. Sasabihin din naman niya siguro sa atin ang patungkol dyan. Basta, huwag tayong magtiwala ng lubusan sa kanya. Ha?
Opo, Lolo. Naputol ang aming kwentuhan nang makita naming pabalik na siya sa kuweba. Nanahimik na lamang kami at ipinagpatuloy ang pagkain ng prutas. Paglapit niya, inalok niya kami ng tubig na nasa maliit na palayok. Nung una, tumanggi kami. Ngunit dahil sa nauwaw sa kinain, tinanggap din namin yon. Hanggang ininom ko ang tubig mula sa palayok. Napansin kong biglang nag-iba ang lasa. Nilingon ko si Lolo't nagdilat ako nang makita siyang biglang nakatulog. Nakaramdam din ako ng antok. At bago ko makatulog, nakita kong kulay itim ang tubig. Nang magising ako, nakita kong nakatulog din si Lolo. Lo, wala po rito si Oregustia. May mga ingay rin ako naririnig sa labas.
Anong ibig mong sabihin, Apo?
Parang may naglalaban sa labas eh. Hindi kaya sinugod tayo ng mga aswang dito at kinakalaban sila ni Uray Gustia?
Iyan ang hindi natin alam. Halika, tingnan natin sa labas. Dali mo na rin ang itak mo at makatotoo nga ang hinala mo.
Sige po, Lo.
Eh, teka sandali. Mukhang nawala na rin naman ang ingay eh, oh. Dito ka lang ha. Ako ang titingin sa labas.
Sige po, Lo. Sasama ako sa inyo hanggang bukana ng kuweba para makasilip na rin ako sa nangyayari.
O ikaw ang bahala, Benji. Tara na.
Pagdating sa bukana ng kuweba, tumigil ako at pinanood na lang si Lolo na naglalakad palabas. Iginala ko ang paningin ko. Ngunit dahil madilim na rin ang paligid, hindi ko gaanong nakikita ang nangyayari. Makaraan ng ilang minuto, bumalik si Lolo sa akin. Halata ko sa mukha niya ang galit, kaya inusisa ko siya patungkol doon.
Sigurado na tinraidor tayo ng bruhang yon. Ang ipinainom niya sa atin ay may pampatulog. Baka ipinain na tayo sa mga aswang.
Ewan ko po pero bago ko mawala ng malay kanina, nakita ko po yung kulay ng tubig na ipinainom niya sa atin eh. Kulay itim po at ang amoy parang putik.
Sinasabi ko na nga ba, wala na tayong rason para manatili rito. Tara na, umalis na tayo at baka bumalik pa siya rito kasama ang mga aswang na kaalyado niya.
Sige po, Lolo Usting.
Bilisan mo, mukhang nagsisimula na naman ang pag-agil eh. Baka may papalapit na rito sa kuweba.
Nagmadali kaming lumabas ni Lolo sa kuweba, Kabanong. Nang nasa labas na kami, naaninag namin si Uray Gustia na gumagapang papalapit sa aming pwesto. Nakaramdam ako ng galit at nakita ko ring napakuyom ng kamay niya si Lolo. Noon din, nagmadali siyang maglakad papalapit sa bruha. Kaya sumunod na rin ako sa kanya. Habang papalapit kami roon, nakita naming may mga aswang na nakaantabay at handang umatake sa amin.
Isa kang traitor! Sinasabi ko na nga bang may binabalak kang masama sa amin.
Anong pinagsasasabi mo? Inatake tayo ng mga aswang. Nilabanan ko sila pero hindi ko sila kaya.
Anong palabas ito? Isa kang bruha, tapos magpapatalo ka lang sa mga aswang na yan?
Oo, bruha nga ako, pero hindi